May nakasabay ho kami kumain kaTechRam.
Ang babae kasi mataray yan, medyo may katarayan yan. Ang lalaki, malinisin talaga sa katawan niya.
Hmm.
Pero hindi rin pwede na masyadong di malinis. Kasi yung umapak tayo, ha?
Ayaw mo ba sa mataray? Ayaw mo sa mataray, kuya?
Depende. Kung
Minsan okay yung mataray, ano?
oh, masarap naman mahalin yung mataray.
Hmm.
Hmm, kunyari, mataray ka, sabihin ko. Kung sabihin niya mataray siya, di, ibig sabihin, tawag niyan, yung tawag niyan. Oo. Yan.
Hello?
Hello po. Matanghali po.
Ginagawa na po yung pinto. Ah, magandang tanghali po sa lahat, kaTechRam.
Magandang tanghali po, kaTechRam!
Ay, talagang napapataas pa ang kamay ah. Talaga naman. Pasensya na po, Nay. May linakad po kami. Ah, sa mga kaTechRam po natin, Kalinga family, uh, kaTechRam family, uh, sa lahat po ng mga nagmamahal, magandang tanghali po. Kakabalik lang po namin, may linakad po kami ni Kuya August. At ito nga po yung ating pagpapatuloy, pang-apat, pang-apat na araw na po ba to? Yan, pang-apat na araw po natin dito. Sila nanay. Kumusta na po sa loob? Hmm.
Ay, tres ang paon daw ah. Martin daw yun, di ba?
Alalahanin mo, ito lang yan, oh. Mamayang gabi yan, bagsak na bagsak sa tulog yan, tingnan mo. Bakit sakyan pa lang yun, tulog na.
Kuya, kay Kuya August. Hmm.
Kuya Ram, okay na mata mo. Puro tigres lang to. Ha? Hindi, kasi yan. Dalawa, dalawa. Kasya yan. Siyempre. Sobra pa nga eh.
Sagot ah. Sagot. Ang sepot ka.
Uy, tumatama ka. Lamang lamang yung dampis ah.
Si nanay, oh, lakas niya na. Mm! Lakas ni nanay. Medyo okay-okay na po sa labas. Ah, sa loob. Medyo okay-okay na po sa loob. Mag-ano na ho kami nito. Tatanggalin na ho namin yung kalat sa labas.
Buti nga po hindi naulan ng ano ngayon. Hindi ko naulan itong araw na to. Pero baka mamaya. Baka mamaya maulan.
Lalagay.
Na yung mga pako dyan ha. Yung mga pako, bubog. Yan po yung tinatawag na bahay, bahay na ano po, Nay?
Bahay kubo.
Hindi po bahay na
Bahay.
silosa.
Silosa.
Bahay na silosa.
<laughs>
Hindi po pinalagyan ng bintana ni nanay doon, tsaka doon sa, sa likod.
Ayaw. Pasensya na po kayo, kaTechRam.
Huwag ko kayong mag-alala, lilinisin po nung dalawang pogi na yan yung likod niyo.
Kaya yun?
Ano lang ha, may bubog kasi.
Ha? Ay, po nadala eh.
Pogi-pogi mo eh. Pinapahiya mo sarili mo.
Yana, hingin daw yung F B.
Sako na lang yan, nak. Sako. Hindi pwedeng sigaan yan eh. Mabaho. Isako na lang. Isako ko sa Biyernes. Ah, aayusin ko kung ano.
Hmm. Hmm. Ano ba? Galit ka yata eh. Oo! Uy, grabe ka. Yung pugin mo ba? Munti ka na ako kaTechRam. Munti ka na. Munti ka na ako naumpog nung ano. Sabay, tatama man po yun. Hindi ako mabubukulan. Nay, gusto nyo ano?
Hindi po kasi may ano po ito eh.
Nay, putulin na ho natin yan.
Kasi pag ipinutol to, sir, aling putulin puno?
Apo. Yan po, yung... Aho.
Sasandalan po nito.
Ah.
Ah, kaya pala.
Kaya pala.
Kaya pinutol ko lang muna yung doon, tapos para kako sandalan nito.
Okay, sige po.
Wala wala.
Kayo po yung masusunod. Hindi po kami. Kayo po yung may bahay.
Hindi po, kasi iiwas kami dito sa mga
Yan po yung mga ano kaTechRam. Yan po yung mga nakatabing lang po dyan.
Haba yan.
Hindi na ho talaga kayo masisilipan dyan, Nay.
Oo, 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 hindi maabot na doon. Hindi mo kaya ihagis. Sige nga, sige nga. Para sabihin ko, ikaw na yon.
Ah, sige ah, sabihin niyo po na, ah, ikaw na yarn. Ba't nauso po yung yarn?
Yeah. Ay, mami ko, naririnig ko rin po sa kanila po yun.
Ayan na po, ayan na. Ay, hindi niyo nakita.
Oo, oh, kaya din pala.
Hindi niyo sinabi.
Very good.
Hindi po, ikaw na yarn.
Siya na yon. <laughs>
<laughs>
Kaya saka dito ako magwalis, kung nagwalis ako dun sa likod,
Yeah.
dito ko yan nilalagay.
Kuya, ingat sa ano, baka may bubog.
Siga, sinisigaan ko yan.
Bubog at saka yung ano, pako.
<laughs>
Mabubugbog pala ako dito.
Ay!
Ate,
Akin na yung ano doon, ah.
Ito eh. Kaya ako napagalit ng doon eh.
Itong alambre na to. Maraming mapagamitan ito.
marunong ka pala magwalis, Pogi.
Ikaw may, ikaw may gawa niyan, hindi mo na ako eh. Binigla ako eh.
Sak.
An- ano po yan ulit, Nay? Bahay ng Selosa.
Silosa. <laughs>
Yan, yan daw po yung bahay ng Selosa, walang bintana.
Pero teknota, katikrama, hindi ako silosa.
Hmm.
Ay, magpandakot na.
Pero ako po yung nainitan, Nay, kanina.
Bakit?
Sa- kasi isa lang yung bintana niyo.
Ay, okay lang yun.
Isang, isang bintana at pintuan lang ho talaga kaTechRam yung ginawa ni ano, pinagawa po ni nanay.
Oo, maganda. Ay, huwag ka na sa ako doon at ano para malagyan mo, no? Hindi puro ka blackball.
Nagsilbing, nagsilbing carpet po kaTechRam yung ano, yung plywood. Para hindi maputikan po. Magputik po pala. Ah, alis ka dyan, gilid. Mm, sige. Mm, umano na sa katawan mo. Mm. Opo. Sige, tapon. Mm, para mabigat pa sa'yo, hindi mo kaya.
Mabuti na po.
Ah. Yun na, na ano na.
Na.
Kunin mo sa tabi yan. Yan na lang ko para may bago. Sisirain mo talaga halaman ko, ha?
Hmm. Nay, wait lang. Baka umulan na naman, Nay. Oh.
Ako na lang kaya.
Nangangamoy, nangangamoy ano na naman, mineral yung pampaligo. Oh. <laughs> Pwede, pwede daw. Ayun na, tumulong na si nanay sa pagkuha na ng ano. <clears throat> Nay, kayo na lang dito, ako po dyan.
Ako, ikaw na lang yan, ako na lang dito.
Hmm. Kasi kung di tatanggalin yan, mag mangangamoy lang.
Ano ba? Ba't ito?
Ay, may pako yan ha.
Bumabalik ka.
Pa, may pako yan, may pako.
Kiss me? Yun o. Tao po.
Pwedeng isa pa, Kuya Ryan.
Tao po!
Ah, isa pa, isa pa, magiging tatlo yan, oh.
Tao po!
Ayun.
Tao po!
Oh, isa pa yan, madadagdagan ng isa, oh. Madadagdagan ng isa yan, oh. Tingnan mo. Madadagdagan ng isa yan, oh. Tingnan mo, dapat malakas, ha? Grabe naman, oh. <laughs> Pwede. Pwede, pwede. At dahil dyan, magmamang inasal tayo mamaya. Mm, napapasayaw na si nanay. Mm. Ba't napapasayaw na kayo, Nay?
Masaya lang ako. Masaya lang ako, sir.
Mm, welcome, Nay.
Masaya lang ako, kaTechRam. Kamay ko, kaTechRam, oh.
Mm.
Okay ra. Ganyan lang ako dito kahit dito sa amin.
Oh, basta ako masaya na ako tong kahit papano na ano natin tong bahay nila Lola. Buti sa puro tarpaulin at ano plastic. Hmm. Hindi po hindi po tinapon ni nanay ito, itatanim daw po niya ulit doon. So, yan na po yung um, may kortina. So, ito, kaTechRam, linagyan po ng ano ni ni Kuya Ryan ng ano tawag dito? Ano tawag dito? Yung linagay na ganito. Kuya.
Pangpan, ay, ano po ito? Parang
Ano tawag? Barakiran? Ano yun? Barakilan. Dito po nagtatapos yung ating pangapat na araw dito po sa renovation para po sa bahay po ni Lola. Especially ang ano ko dito, kaTechRam, sabi ko nga, uh, ginawa natin to dahil gusto ko kahit papano, pasaya natin si ate, mabawasan o ba yung sakit ng mga nararamdaman niya nang nadulot po ng kanyang tatay sa kanya. Uh, ito ho yung naging, ito, ito yung salarin, no? Yan, nakita ho natin yan na nagbebenta ho ng mangga sa kalye doon. At nalaman po natin yung kwento ng buhay po nila. At nakita po natin yung kalagayan ng bahay po nila na yan, takip-takip lang po ng ano, uh, ng mga plastic, yung anong tawag doon? Lona, trapal.
Rapa, alona.
Palakpakan muna natin si Kuya Ryan. Tapos si Kuya Joshua, Kuya Andrew, yung ating uh, Kuya Renan, si Bandol.
Banda.
Uh, pero gusto ko palakpakan nyo din si Kuya Andrew at Kuya Renan kasi babalik na ho sila sa pag-aaral.
Yay!
Thank you, thank you. At dahil dyan bukas, may regalo sila sa akin.
Yun.
Yun.
<laughs>
Kala ko, kala ko sasayaw ka eh. Okay, so may regalo din si nanay sa akin.
Ang dami.
Nay, dito.
Bibilangan ko yan.
Bibilangan. One, two, three.
Eh,
Maingay dyan. Ay, ito oh.
ito, may regalo po kayo sa akin. Ang total po niyan, ter, parang thirty-five thousand na po yan. Gusto ko rin magpasalamat kay Tita Aida sa pinaabot po niya na twenty thousand. Maraming maraming salamat po. Palakpakan naman natin si Tita Aida.
Thank you po. Wala para naman Tulungan po.
At yun, nalaman po kasi ni Tito Bong kaTechRam na papunta ko kami dito gagawa ng bahay. Gusto niya mag-share. Kaya sabi ko kay sabi ko kay nanay, uh, yung kay Tito Bong ibibigay ko na lang para po panggamit, pang-aral po ni ate. Mag-aaral ka, di ba? So yun, kaTechRam, sa mga kaTechRam at sa mga bagong ano natin dyan, uh, Kalinga Family, kaTechRam Family, maraming maraming salamat po. At uh, yung suporta po ni Kuya Bal, Kuya Rab, lahat po ng Kalinga Family, maraming maraming salamat po. Ituring niyo pong, ituring niyo po yung panonood niyo, suporta po niyo, ay turing yung tulong o kasama din po kayo sa pagpapaabot po natin ng pagmamahal o pag-asa sa mga kababayan po natin. After ko kasi nito, yung kay Ate Generous naman. Kaya maraming maraming salamat po sa love and support. Tapos ito po yung loob sa TechRam. So yun, taran! Parang ano yun, taran eh. <laughs> Ito po, linagyan na lang po ulit ng isang ano pa dito. Ng ano tawag dyan?
Barakilan.
Barakilan. So yan. Double walling po yan. Linagyan na lang po namin ng plywood para pagka sobrang init, hindi po masyadong mainit yung loob. Pero talagang mainit dito kasi nga po, pinili ni nanay na isa lang bintana. Ayan, dito sa, doon ka naman. Yan, kay Tito Bong, thank you po ulit kay Tito Bong, kay Tita Aida, lahat po ng kaTechRam at Kalinga Family. Maraming maraming salamat po.
Ah, maraming maraming salamat po sa kaTechRam, Kalingap. Basta lahat na yun, alam na nila po yun.
Hmm.
Ngayon, nagpasalamat pa din ako, hindi ko malis-alis. Utang. Habang buhay ako, malaking utang. Ay.
Sige na, kaya mo yan.
<laughs> Malaking utang na loob ko sa kanila. Tanawing utang na loob ko sa kanila po.
Mm, maliit na bagay na yun. Pagmamahal ng ating Diyos yan. Especially, yan, itong mga dalawang ano na to.
Kay Tito Bong, sa kay Tita Aida, sa tulong mo po.
Yung padala ni Tito Bong, pagka ito ate ha, kuya, pagdating ko, hindi mali, hindi, hindi pa naka-general cleaning dyan. Yung, pin, yung, yung bigay ni Tito Bong, hindi ko ibibigay sa inyo ha.
Mm.
Ano? Mm. Kailangan maglinis. Tulungan niyo si Lola.
Ah, tumutulong po ako. Ah, gala.
Okay, sige ah. So, pagbalik ko na lang po yung kay Tito Bong.
Ah?
Nay.
Sige po, sige po. Wala problema.
Puro
No problem.
no po, welcome po. At yun, next po nito kaTechRam, kay Ate Jenny Rose po kami. At uh, si Tito Bong, may advance na nga po siyang ano, pinadala para po kay Ate Jenny Rose. Yan. Thank you kaTechRam, Kalingap Family.
Thank you po.
I love you po, Mama Chup Chup. Thank you po ulit kay Kuya Ryan,
Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat po. Mami-miss ko kayong lahat.
uh, kay Kuya Joshua, kay Andrew, at kay
Ah, rinig niyo yan, ha. Hindi ako nagsisinungaling. Totoo yan.
I love you po, Mama Chup Chup.
Bandot.
Mami-miss ko kayong lahat.
Sabihin nyo nga po, I love you po, Mama Chup Chup.
I love you po, Mama Chup Chup. Choo!
Hmm.